يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako'y nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, ating tatalakayin ang patungkol sa tinatawag nating i'tikaf. Ano nga ba ang i'tikaf? Ang i'tikaf, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito ay ang pananatili sa masjid na wala kang ibang hangarin o wala kang ibang layunin sa iyong pananatili sa masjid maliban na lamang na ikaw ay gagawa ng mga gawaing pagsamba at mga gawaing kalugod-lugod para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So sa hadith na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, mula sa hadith na naiulat ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, na kanyang sinabi na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-i'tikaf sa huling 10 araw ng buwan ng Ramadan. Sa hadith na ito ay pinapaalam sa atin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ginagawa niya ang pag-i'tikaf sa huling 10 araw ng buwan ng Ramadan. At ito ay nagpapakita sa atin at pinapaalam sa atin nito ang kahalagahan at kahigitan ng tinatawag nating i'tikaf, ang pananatili sa masjid upang isagawa ang mga gawaing pagsamba at magsagawa ng mga bagay na ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang pananatili sa masjid na ito ay wala kang ibang layunin, wala kang ibang hangad, kundi ang gumawa lamang ng mga pagsamba at pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala, katulad na lamang ng pagsasagawa ng pagdarasal, pagbabasa ng Quran, o pagsasaliksik ng kaalaman sa loob ng masjid. At ang pag-i'tikaf, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay isasagawa natin sa mga masjid na kung saan isinasagawa ang pagdarasal ng jamaah, at mas mainam kung ang masjid na ito ay isinasagawa dito ang pagdarasal ng Jum'ah. Nang sa ganon ay tuloy-tuloy ang iyong pagsasagawa ng i'tikaf kahit na sa araw ng Jum'ah, hindi ka lalabas ng masjid maliban na lamang na ito ay pangangailangan o meron kang dahilan kung bakit ka lalabas ng masjid. So isa sa mga dapat mong malaman sa iyong pagsasagawa ng i'tikaf na ikaw ay hindi lalabas ng masjid maliban na lamang sa mga pagkakataon na kinakailangan mong lumabas, katulad na lamang na tinatawag natin gagamit ka ng palikuran, ikaw ay maliligo mula sa pagiging junub.
O kaya naman, merong mga emergency na kung saan kailangan mong lumabas. So ito yung mga bagay na pwede mong dahilan kung bakit kaya lalabas ng masjid. Pero kung ikaw ay magsisimula ng iyong i'tikaf, ang iyong i'tikaf ay masisira kapag ikaw ay lalabas ng masjid na wala kang dahilan kung bakit ka lumabas o walang katanggap-tanggap na dahilan ng iyong paglabas sa masjid. So dito mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, pinapaalam sa atin dito sa hadith na naiulat ni Ibn Umar na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsasagawa ng i'tikaf sa huling 10 araw ng buwan ng Ramadan. Dahil sa huling 10 araw ng buwan ng Ramadan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, dito napapaloob ang tinatawag nating Laylatul Qadr. So ito yung mga panahon na kung saan mas higit mo pagsikapan, mas maging masipag ka sa paggawa ng mga pagsamba at pag-alala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, dahil alam natin ang kahigitan ng tinatawag nating gabi ng tadhana o yung Laylatul Qadr. Dahil ang gabing ito ay katumbas ng 1,000 buwan. 1,000 buwan ang katumbas ng isang gabi lamang. Kaya naman ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang ginagawa na siya ay nananatili ng masjid sa huling 10 araw dahil kanya ring inaabangan at kanyang masaksihan ang Laylatul Qadr, nang sa ganon ay makuha niya o makamtan niya ang gantimpala na napapaloob dito na katumbas ng 1,000 buwan. Kaya dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay mapabilang tayo doon sa mga taong ginagawa yung mga ganitong gawain para sa kalulugod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at kanyang hinahangad na makamtan niya ang mga gantimpala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga ginagawang pagsamba para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nawa ay napulutan natin ang aral ang hadith na ito, at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.